Sinabi ni nanay, "Huwag kang titingin pababa." Pero sa gabing iyon, lumingon ako at nakita kong walang anino ang babaeng sumasayaw sa poste. Ako si Marco, nagde-deliver ng gamot sa klinika ng barangay tuwing hating gabi. Sumasahod ng kaunti pero sapat para sa nanay kong may sakit. Tahimik ang kalsada pagkatapos ng 12:00, tanging ilaw ng poste ang kasama ko, at minsan, ang kaluskos ng mga pusang gumagala sa basurahan. Bago umalis ng bahay, pinapahid ni nanay ang langis na amoy bawang sa pulso ko at ibinibigay ang rosaryong kayumanggi na laging mainit. "Kapag may nakasalubong kang babae mag-isa," sabi niya, "huwag kang titingin sa ibaba. Tingnan mo lang ang mukha, kung kumpleto pa." Natawa ako noon, iniisip na pamahiin lang ng matatanda. Pero sa mga gabing sumunod, nalaman kong mas matalino ang takot kaysa tawa. Sa unang gabi, wala akong nakita. Sa ikalawa, may anino sa dulo. Sa ikatlo, may babaeng nakatayo sa gitna, nakasuot ng puting damit, nakatanaw sa buwan. Huminto ako sa tabi ng tindahan, nagkunwaring nag-aayos ng bag. Pero sinusulyapan ko siya. Matangkad siya, payat, mahabang buhok, pero may kakaiba sa galaw. Parang lumulutang, hindi tumatapak. Lumingon siya. Nakita ko ang mukha. Maganda, ngunit walang kurap, walang hinga, walang buhay sa mga mata. "Gabi na," wika niya malambot pero walang init. "Ligtas ka pa ba?" "Oo po," sagot ko, nanginginig ang dila. "Pauwi na po ako." Ngumiti siya at sa sandaling iyon, napansin kong ang anino niya sa lupa ay putol, hanggang bewang lang. Tumakbo ako, hindi lumingon, hanggang makarating sa bahay, hinihingal at nanlalamig ang katawan. Sinalubong ako ni nanay na may asin sa kamay at kandila sa mesa, parang naghihintay ng balita. "Nakita mo na ba?" tanong niya. Hindi gulat, parang alam na niya bago pa ako umuwi. "Ano yon, Nay?" tanong ko, umupo sa sahig, pinapahid ang pawis na malamig. "Manananggal," sagot niya. "Kalahating babae sa gabi, buong tao sa umaga, gutom sa sanggol at sa dugo ng buntis." "Bakit ako, Nay?" Usisa ko. "Bakit ako nakakakita?" Huminga siya ng malalim, binuksan ang lumang album at ipinakita ang larawan ng babaeng pamilyar. "Kapatid ko siya," bulong niya. "Si Ate Lilia, namatay noong dalaga pa, pero bumalik bilang manananggal dahil sa sumpa. Noong bata ka, dinala niya ang gatas mo pauwi ng gabing may lindol. Nahulog siya sa tulay, namatay sa dagat. Mula noon, bumalik siya tuwing hating gabi. Hinahanap ang pamangkin na iniligtas niya. Ikaw." Hindi siya kaaway, dagdag ni nanay, kundi bantay na naligaw sa pagitan ng buhay at kamatayan.
Yumuko ako at sa unang beses, naramdaman ko ang bigat ng utang na loob na hindi ko alam na dala ko. Tinanong ko si nanay kung paano ito matatapos at binuksan niya ang lumang kahon na puno ng sulat. Ang manananggal, paliwanag niya, ay hindi basta halimaw. Sila'y mga taong namatay sa gitna ng pagtulong kaya hindi makatapos. Kailangan nilang makita ang taong tinulungan nila, na buhay, masaya at kumpleto, bago sila makapagpahinga. Pero kapag nakita nila ang dugo, kapag naamoy ang takot, bumabalik ang gutom at nawawala ang alaala. Kailangan mong ipakita sa kanya na buhay ka, na masaya ka, at natapos na ang tungkulin niya, dagdag niya, umiiyak. Kinuha ko ang lumang larawan, ang gatas na bote na ginamit niya noon, at ang rosaryong bigay niya bago siya nahulog. Bumalik ako sa kalsada, bitbit ang mga alaala, at tumawag sa kanya ng walang takot. Ate Lilia, sigaw ko. Nandito ako, buhay, kumpleto. At salamat sa'yo. Bumaba siya mula sa bubong, buong buo ang katawan ngayon, parang normal na tao na umiiyak. Nakita ko na, bulong niya, hinahawakan ang mukha ko. Kumpleto ka na, ligtas ka na. Pwede na akong umuwi, dagdag niya, ngumingiti na parang kalayaan ang natikman. Yumakap ako, at sa yakap na iyon, naging hangin siya, malambot, mainit, at umalis ng tahimik. Uwi na sana ako, pero biglang bumalik ang dilim. May isa pang pagaspas, mas mabigat, mas galit. Iba ang manananggal na ito, mas matanda, mas gutom, at walang alaala ng pagmamahal. Ikaw ang dahilan, sigaw niya. Bakit siya namatay? Bakit siya bumalik? Bakit ako nag-iisa? Napaatras ako. Ito ang tunay na banta. Ang kasama ni Ate Lilia noon. Ang nagudyok sa kanya na tumulong. Kung gusto mo ng bayad, sabi ko, dito ako. Pero huwag mo nang gawing dahilan si Ate Lilia. Tumigil siya, tumingin sa akin, at sa sandaling iyon, nakita ko rin ang lungkot sa likod ng galit. Patawarin mo ako, bulong niya. Hindi ko siya tinulungan noon. Inggit ako, kaya hinayaan kong mahulog siya. Simula noon, ako rin ay namatay. Hindi sa dagat, kundi sa konsensya na kumain sa kalooban ko. Ayoko nang maging ganito, dagdag niya. Pero hindi ko alam paano huminto. Lumapit ako, hinawakan ang kamay niyang malamig, at ibinigay ang rosaryo.
"Huminga ka," sabi ko. "Tandaan mo kung sino ka bago ka naging multo, at humingi ka ng tawad, hindi sa akin, kundi sa sarili mo." Pumikit siya, umiyak ng malakas, at sa huling hinga, naging abo na lumilipad sa hangin. Umagang-umaga, bumalik ako sa bahay, pagod pero payapa, at nakita ko si nanay na natutulog ng mahimbing. Umupo ako sa tabi niya, hinawakan ang kamay niya, at nagpasalamat sa lahat ng sakripisyo na ginawa niya. "Nanay," bulong ko. "Tapos na, si Ate Lilia ay umuwi na, at ang isa pang multo ay nagpahinga na rin." Hindi siya gumising, pero ngumiti. Parang narinig niya sa panaginip. Simula noon, hindi na ako takot maglakad sa gabi. Alam kong ang mga multo ay dating tao. May sakit, may lungkot, may pagmamahal. At sa bawat lakad ko, dala ko ang alaala ni Ate Lilia, ang babaeng bumalik hindi para saktan, kundi para siguraduhing ligtas ako. Natuto akong huwag matakot sa dilim, kundi intindihin ang dahilan kung bakit ito dumating. Ang manananggal ay hindi basta halimaw. Sila'y mga taong namatay sa gitna ng tungkulin, kaya hindi makaalis. Kapag nakita natin ang multo, hindi ito laging kaaway. Minsan, ito'y pamilya na bantay pa rin kahit wala na. Ang pag-ibig ay hindi nagtatapos sa kamatayan. Minsan, ito'y bumabalik para siguraduhin kumpleto tayo. Kung may nakasalubong tayong multo, huwag takbuhan, kausapin, intindihin, at tulungang makauwi. May aral sa bawat takot. Minsan, ang pinakanakakatakot na nilalang ay ang pinakamagmamahal sa atin.